Rodman. No sleeper? Ha? No, no jump. No jump.
Yung natira niyo doon sa takore. Ninom ko.
Morning.
Morning! Morning!
Good morning with the help of the Lord. Good morning, Lord.
Dito.
Si Jackie nakahiga pa.
Ang sakit ng... Kaya din pakiano mo yan. Baka tumakbo sa tubig.
Tara, magising na kami, kakain na kami.
Sino nasa C R, te?
Alright. Good morning, kabarangay. Yan na. Lalakad po kami papunta sa kakainan namin.
Hi, sir. I need that. So much.
Morning. Punta po kami ngayon sa kakainan namin. Mag-aagahan po kami.
Bahay ni Kuya, oh.
Mm-hmm.
Morning! Morning!
Ayan, tumalakad na. Saan ba daw yun? Bel, saan ba yun? O dito daw.
Ano, maya, may wala, maubusan ka na naman.
Na naman tayo.
Maghintay ka na naman.
Ayan na po yung ating mga kabarangay. Ma-exercise yung kanilang wangkata. Maglalakad kami papunta dun sa kakainan namin.
Jason, sino ba tumitingin niya yung mga kasama mo?
Lahat sila. <laughs>
Grabe.
Naka-online siya?
Oh.
Mama, can you hold this?
Okay.
Ang ginawa.
Hindi, hindi yan. Bes, hindi yan yung isa.
Oh, spa massage.
Tingnan ko ang face. Can I see your face and that again? Can I see it? Can I see your face again?
Oh, good morning to the guard. Mm. Say five nine, good morning. Mm. Balay Malvar. Balay Malvar.
House?
Ito, mga tambayan pala rito eh.
Balay Mabini. Ayan o, Balay Mabini.
Can I see what
Front office, Teraza Cafe, Palaya Pavilion. Ayan o.
Mister Dito?
Highway na pala yun, oh. Dito tayo pumasok ata eh. Talisay Road,
Zero.
Taal Lake Drive,
Huh?
Red Cross.
Huh? Is that my monster din dyan? Ayun na. Ayun na. Oh, that's it.
Good morning. Wow. Beautiful fountain. Ayan, papasok na tayo dito sa pagkakainan natin. Nakarating na tayo. Events. Teraza Cafe. Di pa? Wow. May bukal.
Ay, ayun. Ano ko na upload.
Yan o, Club Balai Isabel.
Panorama, ha?
Ayan na po si Ma'am sa The Pier Lakeside.
Panorama.
Ayan, mga ayan po. Hmm. Ito yung hangganan. Sarado nga naman talaga. Wala nga talaga mga kapasok. Yan o. Hanggang dito lang. Pwede makapasok na ibang tao, aakyat sila dito. Ang ganda rito. Yan. Sarap mamasyal-masyal. Dito kung mag, may balak kayong magbakasyon ng pamilya nyo, maganda rito. Ang ano pa, ang gaganda pa ng mga kwarto. Yan, pwede kayong mag ano dito, volleyball. Puntahan natin yung ano, yung tambayan ng mga Kastila. Yan. Yan oh. Background natin, Taal Volcano. Yan. Kakunot ang noo natin, eh, mainit. Napakatahimik ng lake ngayon. Hmm? Right. Punta na tayo doon. Punta na tayo doon. Sa Teraza Cafe. Doon na yung kakainan natin. Right. Ganda rito mga tugang oh. Lalo na pagkasama nyo yung ano nyo, pamilya nyo. Pantanggal ng toxic sa buhay. What a beautiful view. Hmm. Tung, tung, ganda oh. Pwede ka pang humiga-higa rito mga tugang oh. Habang natatanaw mo yung mga tanawin. Taal Volcano, Taal Lake. You know.
Ang sarap habang pinagmamasdan mo ang kalangitan. Sarap magpahinga rito. Ang sarap dito mga tugang. The best ang lugar. Swimming pool, pambata. Maganda tong swimming pool dito mga tugang oh, kasi may asin daw. Ano siya, salt filtered pools. Kaya maganda daw sa balat. Yan oh, katunayan oh. Hmm. Salt filtered pools. Benefits: great for the skin, gentle on the eyes, hair care, nature friendly, sixty to seventy percent less electricity. No? Pool rules. Yan. Yan. Kaya lang bawal maligo ang hindi nakaano, nakasuot na pang swimming. Kailangan talaga naka ano ka pala dito, naka pang swimming suit. Bawal yung mga kagaya ng suot ko. Dito na tayo sa kakainan natin. Yan.
Ayan yung vlogger natin.
Pero hindi pa po nag ano eh.
Wala pa po.
Wala pa daw pagkain.
Ano, wala na.
Tumingin ka dito oh. Lugaw. Corned beef. Yan, pipila kami sa ano, kape. Kape tayo, kape. Uy, dala-dalawang kape ni sekretaryo. Hindi naman mahilig sa kape yun. Talagang napakape lang. Pila, pila.
Medyo mainit. Ay.
Babaunin na yun pauwi.
Maganda pala dito sa ano, sa Maynila, ang daming libre. Ikaw, kape?
Hindi, yayayain niya yung pag-uwi niya mamaya. Alauna kami nakatulog. Kwentuhan na.
Kwentuhan.
Gising ako nun.
Narinig mo?
Oo, rinig kaya namin.
Hindi nga, na, hindi nga kami narinig ni Kagawad Cynthia eh. Na nandun natulog sa amin.
Yun. Tingnan mo tayo.
<laughs> Oo. Hindi tayo naririnig.
Dalawa ni ano, napapansin ko yung salita nila.
Kape-kape lang tayo mga kalugar. Oh.
Hindi na alam kung
Habang hindi pa sinaserve yung pagkain.
Usap sila eh, hindi mo nga naririnig.
Nakaready na yung pagkain pero hindi pa nagsiserve. Kasi seven pa daw talaga. Dito na po yung mga kabarangay natin. Oh. Barangay seven, nine, and kami mga malupit ay one one one. Ay mga barangay one one one.
Ayun na, may salad. Fruit salad.
Edwin, sarap.
Hindi ka magkakanin, Jimena?
<laughs> Sarap daw, sabi nila. Kain na rin tayo. Sarap po.